Isa sa ipinagdidiriwang uh, tuwing buwan ng Pebrero ay ang Philippine Heart Month. Kaya naman kaugnay nito ay isang media forum ang inorganisa ng isang healthcare company na may titulong Heart to Heart Talk on Optimal Cholesterol Control. Panoorin po natin ito.
Ayon sa Philippine Statistics Authority, tinatayang nasa eighteen percent ng kabuuang kaso ng pagkamatay sa Pilipinas ay may kinalaman sa sakit sa puso. At isa sa dahilan nito ay ang tinatawag na dyslipidemia. Ano nga ba ang dyslipidemia? Ito'y tumutukoy sa hindi malusog o abnormal na antas ng kolesterol sa ating katawan. Kapag maraming kolesterol o bad cholesterol ang umiikot sa ating dugo, maaaring magkaroon ng build-up ng fatty plaques sa wall ng arteries at magdulot ito ng pagbabara at pagkagambala sa normal na daloy ng dugo sa ating puso. Kapag ito'y napabayaan, maaari itong mauwi sa nakamamatay na kondisyon katulad ng sakit sa puso, atake sa puso, stroke at iba pang komplikasyon. At kaugnay ng selebrasyon ng Philippine Heart Month ngayong buwan ng Pebrero ay inorganisa at pinangunahan ng isang healthcare company ang Heart to Heart Talk on Optimal Cholesterol Control. Layunin nito na itaas ang kamalayan ng bawat Pilipino tungkol sa dyslipidemia at sa kung paano natin mapoprotektahan ang ating puso laban sa long-term impacts ng mataas na level ng kolesterol.
Kung maaga pa lang, inaddress na natin ang mga risk factor. Ibig sabihin, lahat ng nagko-contribute sa pagkaroon ng atake sa puso o sa stroke, ayusin natin bago umabot sa puntong magkaroon ng event, kailangan maayos natin. And so one of the risk factors, itong hypercholesterolemia, dyslipidemia o pagtaas ng kolesterol.
Sa nasabing media forum ay tinalakay rin ang iba't ibang suliranin, mga misconceptions at maaaring solusyon upang mapababa pa ang kaso ng dyslipidemia sa bansa. Kabilang sa panel nito ay sina Doctor Cecilia Jimeno, ang moderator, si Doctor Pinpin Kajojojo, isang cardiologist at electrophysiologist mula sa Singapore, at si Doctor Luella Santos, ang presidente ng Philippine Lipid and Atherosclerosis Society.
Heart disease is, uh, can be prevented. It is important to see your doctor, get tested, because many of the things that gives rise to heart disease, such as dyslipidemia, high blood pressure, or even diabetes, may not cause any symptoms. So get tested, uh, identify the risk factors, uh, and by treating them early, you can prevent future heart disease.
May mga gamot man na maaring inumin upang mapababa ang kolesterol sa ating katawan, mas maigi pa rin na alagaan natin ang ating mga sarili. Iwasan ang paninigarilyo.
At pag-inom ng alak, mag-ehersisyo at i-practice ang healthy lifestyle upang mas matagal pa nating makasama ang mga mahal natin sa buhay.